Kuya, sandali lang ah.
So yun mga kauban, ah, good morning, good morning sa inyo. Ah, andito tayo ngayon sa work ko mga kauban. So yun, kahit may injury tayo, yan. Pumasok po tayo sa trabaho dahil kailangan-kailangan dahil boss, na nag-iisa lang po tayo rito mga kauban sa work natin na maintenance electrician dito sa public market. So yun, may bali yung buto ko rito sa huling daliri dito, yan. May bali, bali po to. Bali ito, nakatemporaring parang semento po siya eh. Kalahati lang po nilagay dito mga kauban. So yun nga mga kauban, bali naputol po yung video natin na may nakapag-usap lang sa atin. Yun, aksidente po tayo. Bali, ang dala ko pong motor, ah, Honda Click. Tapos may motor po akong kabanggaan mga kauban, uh, kasalubong ko po siya. Nakita ko po siyang medyo nagminor na rin dahil mukhang uh, kakaliwa po siya. Yun, uh, nasa kabilang side naman ako. Uh, huminto po siya kaya dumiretso po ako. Nung pagdiretso ko po, bigla po siyang lumiko. Yun, bali napagkabangga na nga po kami. So, yun, sabi nung driver, uh, akala daw po niya, uh, hihinto po ako, kaya nagdire-diretso po siya. So, nangyari nga po, yun, sumalpok. Uh, ito nga po naging damage ko. May sugat po ako rito, wakwak po. Tapos dito, uh, bali nga po yung sa may kamay. Tapos ito, may damage po ako sa may paa. Yan. May sugat, uh, laplap po yung laman niya. So yun, uh, bali, inaano ko lang po sa mga nagmumotor. Uh, ingat po tayo. Uh, kailangan talasan po natin yung mga mata natin. Uh, maging aware po tayo sa paligid natin, kaliwa't kanan. So, ganun din naman po ako. Ang problema, yung kasalubong ko, uh, nung kung kailan malapit na ako, walang senyas, uh, luma na po yung tricycle niya, hindi siya, bigla po siyang lumiko. Yun, uh, nalaman ko rin po, walang driver's license, kolorum po yung tricycle. Yun, uh, wala nang po akong magagawa. Sabi niya, ano raw po magagawa niya, hindi raw niya ako masasagot dahil wala po siyang pera. So, yun, bali, hindi ko na po siya pinapulis. Kasi kung ipapupulis ko siya, sigurado, uh, yung tricycle niya ma-impound. So, yun, may nakakwentuhan lang po tayo. Kaya, tuloy ko lang po yung kwento. Bali yung tao, Wala pong kapera-pera. Ayoko naman po siyang perahan para dahil lang po sa para lang may pagamot. Ako, walang-wala din po ako. Wala naman po ako magagawa dahil sabi nga po niya, ano daw ibabayad niya sa akin. Yun, ah, mukhang nangangamuhan lang siya sa tricycle. Nagbobondary lang siya mga kauban. So yun, bali sa ngayon mga kauban, ah, wala po tayong masyadong upload sa labas dahil nga po na-aksidente tayo, hindi tayo makalabas masyado. Pero ito, mapasok na po ako sa trabaho. Tapos naisip ko yung motor ko, bala ko na pong ibenta. Nabili ko po yun twenty twenty-one, April. Hindi ako nagkakamali. So ngayon, April twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Itong April, uh, four years na po siya. So yun, bala ko pong ibenta siguro mga fifty mil. Pwede na yun. Uh, may damage lang po yung motor ko, yung fairings, uh, may biyak po ng konti. Side mirror, basag. Tapos yung lagay ng plate number, uh, lumaylay na po siya. Siguro, benta ko na lang yun, mga fifty. Pwede na yun. Pabili na lang ng bisikleta. Wala, uh, talagang siguro, itabi na lang muna yung pera. Yun, aware ko lang po sa mga lahat ng nagmumotor, sa mga rider, uh, ingat po tayo, ingat po tayo lahat. Uh, siguro masasabi ko rin na uh, baka isa na rin ako naging kamote, tomato rider, uh, pero kasalanan po talaga din nung kasalubong ko, bale, yun. Bigla po siyang nag-cut sa may harapan ko. Hindi na po siya napipigilan. Kahit mamireno ka po, uh, kahit anong lakas ng preno mo ron, kung malapit na, bag. Uh, ano ang nangyayari po kasi, uh, liko muna sila bago tingin. Uh, yun po. Wala po tayong masyadong upload ngayon. Yun, sana sa April, bago pumasok po ng April, uh, sana makarecover na po ako dahil may malaking event po rito sa Balagtas. Uh, Balagtas Day, kaarawan po ng bayan ng Balagtas ni Francisco Baltasar mga kauban. Yon, sana medyo makarecover na ako para yung event na yon, uh, makunan po natin para ma maipakita po sa inyo yung mangyayari po dito sa Balagtas Day. Yon. Uh, shoutout nga po pala sa lahat ng followers ko.
Sa mga hindi pa ako nakapag-follow, follow na po kayo sa channel ko. Parang awa nyo na. <laughs> Yon, ah, shoutout ko na rin po sila Marlene Kabuhat, ah, content creator, kay Dory Danan, shoutout kay Liberty Cortez, shoutout sa inyo, kay D G M A ah, ng YouTube, ah, shoutout po sa iyo, kay Alfox T V, shoutout sa iyo, ah, vlogger ng Bulacan, mga kauban. Yon, ma, sino pa ba? Ah, sorry, yung isa po, hindi ko na maalala. Yon, siguro hanggang dito na lang, basta ingat po tayo, ingat. God bless po. Bye-bye.